Time check. Lampas alas sais na po ng gabi. Magdo dose oras na naman ang aming doktor, si Doc Zar Candelaria. Tingnan po natin kung ilan pa ang pasyente sa labas. Kuya, taga saan ka po?
Taga Bacoor, Cavite po.
Bacoor, Cavite. Kayo yung maraming bukol.
Opo.
Kayo po, kuya, taga saan?
Navotas po.
Navotas pa po. Ito si tatay, taga Kalumpang. Kayo po, kay, kuya, ano din, pasyente din.
Ala, kasamahan ko lang.
Ah, kasamahan po. Ate, taga saan ka?
Asawa ko nung taga Navotas.
Navotas po ang pasyente. Naku po, Diyos ko. Pasyente rin po?
Hindi pa. Asawa ko pa.
May, ay, taga Cavite.
Cavite.
Quezon Province, ma'am.
Quezon Province. Eh, saan kayo tumutuloy ngayon?
Pwede ma'am makatulong sa bahay Manila, ma'am. May bahay ma'am kami.
Ah, mayroon kayo sa Maynila po.
Oo. Pero ang address lang namin sa Quezon Province.
Quezon Province.
Bicol, Bicol, Bicol.
<laughs> Ayun po, magdo dose oras na ulit si Vice Mayor Doc Zar Candelaria. Marami pang pasyenteng taga malalayo. Isa na lang po yung natitirang taga Calumpit. Ayan. May pinuwi po tayong isa na taga Lexber. Uh, pinare-reschedule na lang po para sa susunod na Miyerkules. At ayan, pagod na si Doc pero tuloy ang pag-oopera.